Ipinagtanggol ng BINI member na si Colet Vergara ang kanyang pagiging matapang at ang biro ng mga fans ay palaging pag-activate ni anger. Sa one-on-one interview with Melai Cantiveros Francisco, sumalang ang BINI member at matapang na sinagot ang mga tanong para sa kanya in Bisaya. Una sa mga pinag-usapan ay ang assumption ng mga tao kay BINI Colet na parang palaging galit. Aniya, ang mga Bisaya raw kapag nag-uusap ay nagsisigawan. Kahit magkaharap lang ay malakas pa rin ang boses. Dahil dito ay nami-misinterpret umano ng mga tao na siya ay galit. Pero ang totoo ay normal lang talaga ito sa mga Bisaya. Napag-usapan din ang katapangan ni Colet, pero this time, katapangan in a very good and positive way. Dito na ikinuwento ni Colet ang unang pagkakataon na naging matapang siya para maabot ang kanyang pangarap. Aniya, may pagkakataon na nag-audition siya para sa Star Hunt. Sa kabila ng pagiging mahiyain, naglakas loob siyang pumunta rito. Dagdag pa ni Colet, wala siyang sinabihan even ang kanyang mga magulang na mag-o-audition siya sa Star Hunt. That time, ang katapangan ni BINI Colet na mag-audition ay dahil sa naramdaman niyang calling ng mga panahong iyon. Ang buong tapang niya na pagsabak sa audition sa Star Hunt ang mababalik ang panahon kung bakit niya tinatamasa ngayon ang kasikatan at magandang career as BINI member.